Hi guys, welcome to my YouTube channel. Siya pala guys. Itong lugar na ito guys, dito ito sa Golden City, Dasmariñas City, Cavite. Ayan guys, so ayan ang overpass. Yung kalsada naman na yan, patungong Imus yan guys. Patungong Maynila. Ayan guys, dyan sa unahan, may subdivision dyan nga Golden City. Ito na yung paligid nito guys. Yan. Tapos yung kalsada naman na yan, doon sa kabila, patungong ano yan, patungong Alapala, Silang. Ayan guys. Dito guys, may nagbibenta dito nga pinto nga kahoy. Ayan guys, ang pangalan ng ano nila, furniture. Ayan guys. Gumagawa sila ng pinto sa bahay. Mga kahoy nga pinto. Tatanungin ko si boy dito kung magkano ang pinto nila. Ayan guys. O guys, so ito yung tindahan nila guys dito. Dito ito sa Golden City, Dasmariñas City, Cavite. Ayan guys, ang tindahan nila dito. Ayan. Ito yun guys, ito yung pinto nga binibenta nila. Ngayon, i-interviewin ko si Sir. Sir, kayo may-ari nito, sir?
Hindi po. Kami lang po nagbebenta, sir. Ito po sa customer.
Interviewin ko si Sir. Sila nagbibenta nito sa mga pinto dito. Ayan guys, oh. Sir, magkano ganyan tong pinto, sir? Ganyan.
Pagka ganyan, sir, 90 by 210, 6 panel yung tawag dito, 6,000.
Oh, 6,000. Ayan guys, oh.
Pag, ayan.
Ayan guys, pinturado siya guys. Ayan oh, may varnish na. Malinis na guys, oh. Ayan oh. Oh. Ayan. Ito sir, magkano naman tong ganito sir?
Ayan naman po, video yung may design, 80 by 210 yung ano, sukat. Pagka ganyan po is 4.5.
4,500 pala guys ang price niyan. Ayan oh, maganda, maganda siya, may design pa oh. Ayan, dito nyo lang ito matatagpuan sa tabi ng highway. Sa Golden City, Dasmariñas City, Cavite. Ayan guys, oh. Ayan oh. Ang ganda. Oh. Ito pa guys, oh, pinto nga binibenta nila guys. Marami mga pinto dito guys.
Ayan din po, 90 by 210. Yan yung Canada design. Kaya lang, hindi pa natapos pagka-pintura, kaya may itim.
Oo. Oh, pag natapos, oh, hindi pa natapos ito guys pag pintura.
Pagka ganyan po, pagka may pintura na, Ano bigyan niya,
Additional ng 2,000.
additional po ng 2,000, 6,000, additional ng 2,000 po. Bali 8,000 po.
Bali 8,000 pala ito guys. Itong pinto na ito. Kaso mo guys, hindi pa natapos pagpintura. Tatapusin nila yan guys. Eh, masagwa naman tingnan kung ganyan binta. Ano yun. Kailangan maganda sa paningin ng tao. Sa maganda, yung kaya-aya baga. Ayan guys, oh. Oh. Maganda, maganda yan. Pag nayari yan, mapinturado na lahat yan.
So, 80 by 210, standard yung sukat. Tapos yung kulay niya is ano ba yun? Maple? Maple. Tapos may pagka-dark sa gitna, yung 6 panel.
Oh.
Presyo naman po niyan siya pag may varnish, 6,000.
6,000 guys, ang presyo nito. Ito ah, itong pinto na to. Ayan. Ayan guys. Ayan oh. Oh. Guys, bago nga pinto. Ayan sir, magkano?
Ayan naman po, 80 by 210, standard yung sukat. Tapos yung design niya is seahorse, 7.5 po yan pagka gindry. Gindry po kasi yung kahoy na ginamit. Mahogany po yung kahoy dyan.
Ayan guys, oh. Oh, iba-ibang design. Ayan. Marami yung pinto dito guys nga binibenta nila. Pinto nga mga kahoy. Ayan guys, oh. Ayan.
Ayan naman po, Beijing na may design, na may stick po sa gilid. Tapos yung kulay niya po is maple na may tapos dark po yung gilid. 80 ay 70 by 210 yung sukat. Pagka ganyan po, 6.5 po. Kasama na po yung kulay.
Ang presyo pala nito guys, 6,500. 6,500 guys ang presyo.
May kasama na po siyang kulay.
May kasama na pong kulay. Ayan oh. Malinis na guys, malinis na. Ayan oh. Ayan. Oh. Ayan guys, oh. Ito pa guys, bago nga pinto.
Ayun naman po, 9 panel.
Ayan.
Tapos yung may pahaba sa gilid, 80 by 210 pa rin yung sukat. Pagka may ganyang kulay po, 8,000 po.
Guys, ang presyo pala sa pinto na yan, 8,000.
6,000 additional, 2,000 kulay.
Sa kulay. Kaya naging 8,000 siya.
Oh.
Ayan guys, oh. Maganda naman, oh. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Makikita niyo naman na yan, eh. Ayan, oh. Oh.
Ayan guys. Oh guys, ito pa guys, oh, bagong pinto.
Ayan naman po.
Ah, bagong pinto.
Ayan naman po, 60 by 210. Standard pa rin yung sukat. Beijing design, 4,000 po pagka sa 60.
Ah, 4,000 guys ang presyo niyan guys. Yung pinto na yan. Ayan. Kaya medyo mura siya konti. Gawa ng medyo maliit. Ayan oh. Ayan guys. Ayan.
Kaya mura lang yan siya kasi sunray lang po. Tapos yung kinray lang po yung mahal na. Kasi mas mahal po yung kahoy na binibili ko.
Mayroon pa silang binibenta guys ng mga ganito guys. Oh. Ah, tatanungin ko sir kung para saan to. Sir, para saan to sir? Mga ganito sir, nga design.
King post yan sir, yan yung pinagkakapitan ng gabay para po sa hagdanan.
Ah, ayan guys oh.
Ayan. Yung pinakamalaki, ito. Itong malaki, 1.3. Tapos, ito po, siguro po 800.
Ah, 800.
Opo, mga ganyan kalaki.
Oh, ito guys, ang presyo nito 1,300. Kasi malaki siya. Ayaw mataba. Tapos ito, magkano sir? Magkano ulit?
800 po.
Ah, 800 ito guys. Ayan oh. Ayan. Oh, kasi kaya may kamahalan siya. Gawa ng may design guys. Oh, may ukit-ukit. Ayan oh. Ayan.
Katorno lang po yan. Opo.
Ayan. Ito pa guys, oh, maliit guys oh.
Ayan naman po, baluster. Para po yan sa ano, kapartner po yan ng King Post. Para din po sa handrail. Pero kahoy pa rin po.
Magkano magkano sir?
Pagka ganyan po, 350 po, isa.
Ah, 350 guys ang isa.
Opo, isang piraso.
Mga ganito kalaki.
Pag gusto po nilang mag-inquire, meron lang po kaming cellphone number. Pwede na po nilang tawagan o i-chat o i-text.
Okay, thank you.